Ano? Swerte. Swerte na naman tayo, mga fishing, swerte. Dito ta, dito ta. Unang ito kaw. Oh, dyan, dira, dira. Video dira, karsa. May huli, mga fishing. May huli. May bonus, may pahabol pa tayo, mga fishing. You know? Ayun, oh, malaki, mga fishing.
Laki na.
Ikaw na. Yun. Magandang umaga na naman sa inyong lahat, mga kapising. Good morning, good afternoon, and good evening. Saan na naman kasulok ng mundo. Ngayong umaga, mga kapising, pandaw na naman tayo sa ating kinang kawil dito. Dito banda, mga kapising, sa banda sa baba medyo malinaw ng tubig. Pero banda doon sa taas malabo, mga kapising, kasi bumaha. Dalawang araw na ang baha. Ang labo ng tubig, hindi na nakaabot dito. Yun, shout out po sa lahat ng mga kaibigan natin sa Facebook page. Sa lahat ng mga nag-like, nag-share, nag-comment, at siyempre, siyempre sa lahat ng ating mga silent viewers, yun, maraming maraming salamat. At sana ngayong umaga, mga pising, hindi na ngayon season sa pagkana ng kawil, pero tinatry pa rin namin baka may bonus panghuling kana na, panghuling pandaw natin ng kawil ngayon, mga pising, sa buwan ng Agosto. Baka sakali lang to, baka may bonus. Yun, okay, thank you. Abang-abang na lang, sana makahuli tayo, may biyaya. Okay. Maaga. Maaga na naman tayo ngayon magbabad sa tubig. Maaga tayo magpalamig, mga kapising. Yun, okay. May huli to, mga kapising. Swerte. May huli. May huli, mga kapising, may huli. Yun o. Ano? Swerte. Swerte na naman tayo, mga kapising. Swerte. Dito ta, dito ta. Unang ito kaw. Oh, dyan, dira, dira. Video dira, karsa. May huli, mga kapising. May huli. May bonus, may pahabol pa tayo, mga kapising. You know? Ayun, oh, malaki, mga kapising.
Laki na.
Ikaw na. Sige, video, tarong video. Ikan, ikan, ikan. Sige. May pahabol, bonus, may swerte pa tayo, mga kapising. Swerte. Sige. Ito pa, ano ito? Swerte. Swerte na naman tayo, mga kapising. Iiga rin, video. Malaki na, mga kapising. Mga ano na dito, mga kapising, mga ano, mahigit sa 2 kilo na naman siguro to. <laughs> Lord, salamat. May swerte na tayo. May blessing. May pahabol pa, mga kapising. May bonus pa ngayong buwan ng Agosto, mga kapising. Nagabonus pa tayo. Ano?
Sobra na siguro to mga pising, mga nasa 3 kilo na siguro to. Eh. Ano hininga eh. Eh. Eh, tipos.